Inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na prioridad ng gobyerno ang paglikha ng mga trabahong mas mataas ang sweldo at gumawa ng competitive products at viable investment alternatives sa sektor ng agrikultura. Sa ginanap na United Nations Food and Agriculture Organization Regional Gathering, binigyang diin ni Laurel ang pananaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa isang modernisadong sektor at ang pamumuhunan sa mga teknolohiyang nakabatay sa agham, pagbuo ng isang blue economy at pagpapahusay sa pangongolekta at pagsusuri ng agricultural data. Layon pa rin nito ang seguridad sa pagkain, pagsugpo sa kahirapan at sustainable development. Hangad din ni Laurel ang pinaigting pang regional cooperation sa pagtugon sa pagbabago ng klima, pagpapatibay ng One Health Approach, pagtiyak ng bukas at patas na kalakalan ng mga agri-food input at produkto, at pagbibigay kapangyarihan sa mga magsasaka, kababaihan at kabataan.